Mailap ang swerte, lalo-lalo na pagdating sa usapin ng pera. Marami naiinggit sa inyo. Uh, lagi kang apple of the eye ng mga taong chismosa at pakialamera sa buhay po ninyo. Or kaya po ang inyo pong miyembro ng pamilya ay lagi nagka, nagkakaroon ng mga pagtatalo tungkol sa usapin ng pera. Or kaya po ikaw po ay madalas na naloloko tungkol sa pera. Or, pa, or kaya po kahit anong gawin kayod ay sa wala't wala. Kahit anong gawin po ninyong pagsisikap, pagtsatsaga, parang hindi nyo nakikita ang inyong pagiging masipag at matyaga. Ito ang kailangan ninyo. Nakita niyo po itong bilog, tagusan dyan ng kamalasan para hindi ka lagi minamalas sa pera. Tapos ito naman, Libyan for Abundance. Pentacles, mga bossing ko, tutulungan ka nito para kumbaga ikaw po ay magkaroon ng liwanag ng buhay tungo sa tagumpay. Makamit ang mga pinapangarap, mga bossing. Tapos ito yung susi ng tagumpay po natin. Tapos ito yung ating mga sinukuan na nagtataboy ng kamalasan at tumahatak ng swerte. Ito naman po yung lucky coin, tagusan ng kamalasan at tuloy-tuloy na pasok na swerte. Ang bilog ay nag-a-attract ng pera. Ito po ang sinukuan. Once na may mga tao na naiinggit sa inyo, nanalangin ng masama, hindi po yan tatalab sa inyo. Tapos yung kristal naman na kulay orange, ang orange ay para sa kasaganahan. Ang kristal ay nagtataboy ng kamalasan. Ang gato po namin, mga bossing ko, ay ritualado na. Ito ay nagkakahalaga lamang po ng one hundred fifty pesos. Avail nyo na po ito, one hundred fifty pesos lamang.